Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ng partner mo ay nagkamalabuan na sa isa't isa at ikaw ay binaliwala na niya. Kaya ngayon mismo gawin mo itong ritual sa oras na mapanood mo ang video na ito. Lalong-lalo na kung sobrang nanalamig na sa'yo ang partner mo. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong uploads. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang actual photo niya, maliit o malaki na larawan niya ay pwedeng gamitin. At pwede mo rin itong sulatan ng kanyang pangalan at apelyido sa likod ng larawan niya ng isang beses lamang. At pagkatapos, bago ka matulog, ay ilagay mo lamang ang larawan niya sa ilalim ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ang unan mo, habang may larawan niya sa loob, ay ihampas mo muna ang unan mo ng pitong beses, sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido. Dapat banggitin mo muna ang pangalan niya at ay hampas mo ang unan mo, banggit ng pangalan at saka hampas ng unan mo hanggang sa matapos mong gawin ito ng pitong beses. Sobrang napaka-epektibo ang ritual na ito, lalong-lalo na kung gagamitin mo ang kanyang larawan. Basta may tiwala lang kayo sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong agad-agad na manumbalik ang nararamdaman ng partner mo sa'yo. At kailanman hindi-hindi ka na niya magagawang baliwalain o idedma man lang. Basta gawin mo itong ritual gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. Ihampas mo lamang ang kanyang unan sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido ng pitong beses. At sa higaan mo lamang ihampas ang unan mo. Pwede mo namang gawin itong ritual kahit hindi sa gabi, pwede ito sa araw. Basta ikaw ay matutulog at ilagay mo lamang ang larawan niya dyan sa unan mo. At paniguradong hindi rin mapapakali ang partner mo sa kakaisip niya sa'yo. Basta gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.